Okay, magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat po na magre-replay nito. Shout out po sa inyo. Okay, sa mga hindi pa po naka-subscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. O, kaya bibigyan lang po natin ng reaction video itong problema ni Sir John Lloyd Ampil. Shout out sa iyo, Sir John Lloyd Ampil. Ang sabi ni Sir, "Good morning mga boss, I just want to ask for those KLX user na nag-upgrade ng 28mm na carb. Mga boss, naka-experience ba kayo ng pag-stack up ng piston na sa 28mm carb niyo mga boss? Kasi sa akin, pangatlo kong na tong carb. Una ko nilagay is Class A. Tapos nag-upgrade ako ng Keihin at ganun pa rin ang issue. Walang pinagbago. Tapos last kong pinalit 28mm na Nibi carb. Hanggang ngayon, yan pa rin ang issue niya. Walang pinagbago. Ano dapat gawin dito mga boss?" Yun ang sabi ni Sir John Lloyd Ampil. Ang ito, sa opinion ko lang po <clears throat> Sorry. Sa nakikita ko, based po sa post ni Sir John Lloyd, wala po sa carb ang problema. Bakit kamo? Kasi tatlong carb na po yung naipalit niya, di ba? Wala po yung pa nakikita ko. Wala sa carb ang problema. At saka, na-check ba niya yung mga throttle cable? Kung pre-play. Minsan kasi, yung carb, pag sinalpak lang, eh, hindi nagtono, nagkakaganon po. Minsan, pag overfeed yung gas, hindi agad bumababa yung idle. So, akala po natin ay nag-i-stack up ang piston. Lalo na po pag sobrang laki ng pilot jet o yung mga set na overgas, yan po yung nagwa-wild. Kaya punta tayo sa mga motor ulit at pakikita ko. Teka lang mga idol. Okay, dito na po tayo sa garahe. Pasensya na at marami yung mga motor na. Ayan, tatlong KLX. Ito naka-Nibi. Ayan. Yung dalawa naka Keihin na ano, Thailand original to talaga. Dito pa lang. Teka. Lapit. Ayan. Ayan po, Nibi. Oh. Dito pala malalaman mo na kung nag-i-stack up ang piston. Oh. Pag pinihit mo yung ito yung throttle. Oh, tumutunog yan. Ibig sabihin po, pre-play yan. Pre-play na gumagalaw yung piston. Oh, itong sa amin. Oh.
Oh. Basta nadinig nyo po yan, ibig sabihin, okay yan, oh. Pag, ayan, oh. Pag binitawan yung throttle, tumutunog. O, ayan, oh. Walang problema. Tsaka, ugaliin po natin mag-lubricate ng mga throttle cable, mga sir, idol. Ayan. Ito, paliliwanag ko. Minsan po, kaya nagwa-wild yung motor, ito nga pong carb, wala po sa tono. Overgas, yung mga ganyan. Alam nyo ba, pag malaki yung pilot jet, matagal pong bumaba ang minor kasi nga po overgas. And ito yung pangalawa. Ayan. Yan pong intake manifold na yan, ay wala po dapat itong crack o singaw man lang. Pati yung mga dito, may o-ring po dyan sa likod yan. I-check nyo po yan. Pag may singaw dyan sa pagitan yan, magwa-wild po talaga yan. Tsaka dito, pag may mga crack na po yung manifold, check nyo po kung yung punit niya tagos na sa loob. At saka ito ay pagkakakondemn nyo ng AIS, check nyo mabuti yung mga hose kung proper seal ba. Kailan naman po i-check dyan eh. Ayan po, walang problema. Sabi ni sir, di ba, nakatatlong carb siya, iisa problema. Ibig sabihin, wala po doon ang problema. Nasa gumagawa ang problema. Ayan po, free play. Basta lagi niyo maririnig yan. Ayan, good po yan, oh. Di ba? O, di ba, nakita niyo ng mga KLX sir. Pag pinipihit yung throttle, tumutunog yung piston sa carb. Okay po yun, ibig sabihin, bumabalik yung piston. Teka, kukuha lang po ako carb para may pang paliwanag ako rito. Sandali lang po. Ah. Ito na po yung sample natin ng carb. Ayan. Kaya akala nila nag-i-stack up. Ayan, oh. Pag tumagal, yan po yung tunog. Pag nadidinig niya yan, ayan. Ibig sabihin, bumabalik yung piston. So, yung problema ng kay sir, hindi po sa mga carb. Nasa nagkakabit. Nasa tuner. Ito po yung ating ano, yung tinatawag na air and fuel mixture screw. Yan. Ito rin po, kapag sobra ka sa hangin at kulang ka sa gas, yan po yung semi nagwa-wild. Kasi nga po, kulang sa gas eh. Pansinin niyo yung motor, pag mauubusan ng gas, iba nagwa-wild. Kasi kulang yung gas, mas marami hangin. So, pag sumobra ka sa labas nito, mas lamang po yung hangin. So, isa rin po yun sa pinagmumula ng pag-wild. Akala nila nag-i-stack up piston. At saka ito, nakakalimutan ka po palagi. Ito, kailangan po takpan ito. Eh, dahil ito po ay linya ng 2T. 2T oil para sa mga 2-stroke lamang. Sa 4-stroke, hindi po natin kailangan yan. Takpan natin. O pwede rin natin ipitin ng vice grip para wala na po singa. Pag kasi ito naka-open din po, may pumapasok na hangin na hindi po dadaan dito. Dito, Dito na pumapasok. Rekta po rito sa gilid, sa tube. Yan. Yung natatandaan yung mga ano. Ayan. Basta natin din ganyan. Okay yan. Pag kailangan nyo rin pala ng carb, available din po sa akin at PM lang po sa page sa RR731 Moto Online Shop. Sa mga naghahanap po ng genuine Keihin Thailand, wala na po nabibili ngayon sa Philippine market. Dito sa atin, wala na po nag-i-import. At nung nakaraan, nakuha ko, sinoli ko po sa supplier at hindi po siya Thailand talaga. Isa po ay Thailand, China gawa. Mahirap lang po masira sa mga tao, kaya sinoli ko. Ito, quality po ito. Affordable, mabigat din. Pag binuksan nyo yung loob, same sa Thailand. Pure plastic din may floater. Walang adjuster o needle. Madali po ito, no? Ayan na nga siya. Kaya yung problema ni Sir John Lloyd po na yan, ang problema niya is sa mekaniko, sa nagkakabit. Yun lang namin check niya. Okay, kung okay yung throttle cable, intake manifold, yan, check nyo yan. Kung may mga cracks, may singaw, check nyo, may o-ring sa likod dyan. At yung tono nga po ng carb. Kapag overgas, matagal bumaba minor niyan. O, kaya may kinalaman nga po yung pilot jet o slow jet. Kapag sakto ang pilot jet mo, pag binitawan mo yung throttle, mabilis bababa ang minor. Pero kapag sobra or kulang ang inyong pilot jet, dyan na nga po yung nagwa-wild. Pag sobra sa gas, sobrang laki pilot jet, nagwa-wild po yan. Kapag kulang din yung pilot jet, magwa-wild. Pag kulang naman kasi, ang nangyayari, kulang sa gas, marami hangin. Pag malaki naman po yung pilot jet, anong nangyayari, sobra yung gas, kulang yung hangin. So, babalansihin nyo. Dito nyo po titimplahin lahat yan, mga KLXer. Ganun lang po kasimple yung problema ng kay Sir John Lloyd. Kung malapit lang si Sir John Lloyd, matutulungan ko po siya. Para hindi na po siya mapagastos pa ng malaki, dadiagnose natin yon. At syempre, customer ko rin po yung kumukuha rin sa akin ng pyesa. Yung po problema, at malalayo yung mga customer ko. Nandito po ako sa Luzon. Madalas po yung customer ko, Luzon, Luzon, Visayas, Mindanao. Pero mas marami po bumibili sa akin na part ng Mindanao at Visayas. Kasi dyan po maraming KLX. Dito po sa amin, bihira lang po naka-KLX dito. Marami po rito 140. Pero dito sa probinsya namin, bihira lang po ang naka-KLX. O, paano mga KLX sir? Dito na lang po ating video at maraming maraming salamat po. Paki-like na lang po, share and subscribe ating mga video at maraming salamat po sa suporta nyo. Okay, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. God bless po sa lahat. Bye-bye.